Sir, siya. Sir, Tulungan mo kami. kasama ko. Wala oh! Magandang hapon po sa inyong dalawa. Well, sir and ma'am. Sa tagig po ito, ano? Opo. Nayak na si ma'am. oh. hindi pa na. Ito po, po. po kayo, yung samahan ng loob. Opo. Tsaka yung trauma. Opo, sobrang trauma po, sir. Nandun ba yung anak nyo? Ano mangyari yun? Opo, nyo? aming dalawa po yung nasa, nag-aawat po sa polis po. Uh, sa tagig po to, nangyari noong August 30. Opo. 4 p.m. Ah, uh, bakit po sila pumasok ng bahay nyo? Hindi po namin alam, sir. Pag na lang pong pagtingin po, nakasawa ko, nasa pinto na po sila eh. Ilan po sila? Anim po, pero yung umakit po muna, tatlo lang po sila. Okay. Tapos may nahanap daw po silang tao na brother daw po. Sin tinuro daw po na doon daw po nakatira sa bahay po namin. Di-describe daw po yung bahay namin. Wala po silang dalang warrant? Wala po, sir. Search warrant? Wala, wala rin po, po. Wala, wala po. Wala. Basta na lamang po sila pumasok? Opo. Pinuusap po namin sila, sir, sa pintuan po. Okay. Tapos tinatanong po nila yung pangalan po ng asawa ko. Pinakita po namin yung ID po sa kanila. Tapos okay. po nila. Okay. Tapos, kala po namin, okay na po. Binaba pa po yung ID ng asawa ko. Binaba po nila dun. Ang tagal na po nilang hawak. Okay. Tapos, sumunod po ako sa baba kasi kukunin ko po. Kasi ang tagal na po nilang hinahawakan yung ID. Okay. Pagkuha ko po, sabi po sa akin ng isang polis, tanungin mo nga asawa mo kung kano-ano -ano niya yung Alvin. Sabi ko, hindi naman po niya yung kilala, sir. Kasi ako nga po, hindi ko kilala. Ako ang taga rito, eh. Bakit daw? Ba't nila hinahanap si Alvin po? Hindi po namin alam, sir, eh. At sinabi niya po, hindi ka kilala. Oh, po, hindi po. Ano pong naging reaction nila? Wala na po, binigay po yung ID sa akin, tapos umakyat na po ako. Okay. Pag ko po, sumunod po na sa akin yung isang polis po na nakaitim. Okay. Tapos, ano po, sabi niya, bababain mo yung asawa mo, pababain mo, gano'n po. Sabi ko, bakit po, sir? Hanggang po yun, pinipilit niya na pong hilahin, palabas po lang pinto yung asawa ko, sir. Kahit na hindi siya si Alvin o, na hinahanap nila? Opo, kasi okay. kasi tinigil na po yung ID, tapos pinituran po, pinipilit pa rin po nilang isama, sir. Wala siyang sinasabing dahilan kung bakit. Wala po. Tapos yung ano sabi po niya nung nung nagpapambuno na po kami ng pulis, sabi niya, ikaw yun ikaw yung tulak ka dito, tulak ka. Ganun po sabi niya po sa asawa ko. Yun po sir, tapos yung nagkakagulo na po kami, pumasok na po yung ibang pulis po dun sa kabilang bahay. Pati po yung pulis po na yun, pumasok po sa kabilang bahay po. Yung sa bahay po ng kapatid ko na bakante. Sumunod po yung anak ko doon. Siya po yung nag-aawat kasi hinahalong kayo na po yung bahay namin. Hinahalugog na po nila. Hinalughog? Ah, po, yung bahay po. Ah, para may hinahanap? Ah, po. Meron maho sila nakita? Wala naman po. Paano po nagtapos yung... Nung sigaw, na po, kami sig sigaw, sigaw na, po kami ng sigaw na po kami nang sigaw, pinapatahin pa nga po nila kami, huwag daw po kami maingay. Tapos sumigaw na po kami ng sumigaw kasi po, nagano na po sila eh, na pumasok po talaga Tama po. Tama lang po yung ginawa niyo, nag-scandal kayo para ma Opo. makatawag kayo ng atensyon. Tapos sinisigawan po ako ng isang polis, maingay daw po ako, tumigil daw po ako, mabing okay. po. So ano ano pong naging ending? Nung pong nagkakagulo na po yung mga tao po, malapit na po pa isa-isa yung mga tao sa amin. Nagusyoso? Opo. Okay. Bigla na po silang nawala. Ang natira lang po yung isang polis po doon. Tapos kasama na po yung kagawad po namin. Okay. So bakit nyo po alam na polis? Eh, Sabi na Sabi po sila? nila, polis daw po sila. Okay. So nakuha nyo pong pangalan? Hindi Ito. po. Wala pong binibigay po na pangalan. Ito na, oh, nakuha na natin. Uh, police Staff Sergeant Vincent Makabasag, Police Corporal Marvin Blastike. Sila po ay mga taga substation 8 ng tagi PNP. Major Joseph Inomis, magandang hapon po, Major Sir. Magandang, mag magandang hapon po, Sir. Idol, Sir. Opo. Major, ito po mga tauhan ninyo, uh, pumasok po sa bahay uh, ng walang dalang warrant, walang dalang search warrant, uh, nang at nang haras ng mga residente. Yung pangyayari po is sa kanila po, yung nakausap sila, wal, well, hindi po sila pumasok dahil nakita po sa video wala daw pumasok sir. Nasa video po. Yes po. Nakita, nakita po pa nga pong palabas na po yung iba eh. At pilit po nilang kinakaladkad itong uh, si Mr. Michael Katanghal. Pinicture lang pa yung ID niya. In fact, uh, pagdating sa barangay, ang balita ko, nag-apologize at sa atas inyo. Opo. Pero hindi po sapat yun eh. Bakit po, bakit po sila pumunta sa bahay na yon? Sila ho ba meron pong uh, mission order coming from you? Wala po sir, wala po. Okay. Sino po yung hinahanap nilang si uh, brother Alvin? Sir, bali, may pumunta pong alpa dito sa office. Tapos, sinabi po yung tao na may warrant is allegedly na ando, andoon sa bahay po, sir. Okay. Ngayon, sir, pumunta sila. Sinip na nung pagpunta nila doon, may lalaki. Tinignan yung ID nung hindi po siya daw siya. Pumalis na rin daw siya, pilasa siya paagad. Okay, Major, makinig ka, no? Kaya nyo nagawa ito dahil pobre yung hinaras ninyo. Pero kung yan ay mga taong may sinabi sa buhay, nakatira sa kondo, nakatira sa mansyon, hindi nyo pwedeng basta-basta pasukin na lang yung bahay nila dahil meron kayong kalalagyan, outright. Kaya nyo nagagawa ito, yung ganitong klaseng mga pang-abuso, pagbaba-violate ng kanilang karapatang pantao ay sapagkat sila pobre. Kung mayaman sila, hindi sana nangyari ito. Tama mali? Tama po, Sir. Oh. Yun yun eh. Yung mga mahirap, ito ang palagi ninyong inaapi, 'di ba? Winawalang hiya, binabastos. Kinakalimutan na ninyo na kahit na sila'y mahirap, meron silang mga karapatang pantao. Dapat nga yung mga mahirap Lalo ninyong tulungan dahil sa inyong sinumpaang tungkulin to serve and to protect. Especially yung mga walang kalaban-laban tulad nila. Maling-mali yung mga tao mo, Major. I'll teach you, Major. Uh, listen to me and listen good and listen carefully. Yes, sir. Okay. Granting totoo yung sinabi mo na sinumbong sa inyong mga tao mo, may nagsumbong na asset na dyan nakatira ang hinahanap niyong wanted. Tama? Yes, sir. Now, kahit na itinuro yan ang asset hindi mo agad basta-basta pasukin yan. Kunin nyo yung search yung, yung warrant of arrest, and then, mamanmanan nyo. Kailangan, kayo mismo, yung mga polis mismo, ninyo ang nakita na si Wanted ay talagang labas masok sa bahay na yon at na nyo na nandoon talaga, kitang-kita ng mga mata ninyo na nandoon siya, halimbawa sa balkonahe, nakadikwatro, nagkakape, then pwede nyo lang pasukin. Yes, sir. Pero base lamang sa ng isang asset, hindi pwede. At lalo pa, hindi pwedeng maghalughog kayo kung wala kayong search warrant. Yes, sir. Wala nang dalang warrant to pares, wala pang dalang search warrant. Ura-urada, agad-agad, biniolate nyo yung mga karapatan, pantao nila, yung kanilang mga karapatan. Again, ikaw na mismo umamin dahil sila'y pobre. Yes, sir. Di ba, sir? So, ano magandang yes, gawin po sa mga tauhan ninyo, sir? Sir, humingi po kami sa barangay sir, kasama namin ng barangay captain ng South Kang sir, ng pasensya ka kanila sir. Humingi ng pasensya? Yes sir. Eh, kahit po yung kapatid niya, kinausap po namin yan na humingi kami ng distinta po sir. Ang maharap lang po kasi sir, yung isang polis po, tapos uh, siya po yung, siya po si, yan po si sir po, tsaka yung isang, Polis po na makabasag. Sila lang po dalawa po yung humarap. Yung yung mismo pong nakapuron po na polis, hindi nga po humarap sa amin, sir, dun eh. Ah, parang hindi nagsisisi? Hindi po. Tapos, parang ako pa po niyang bubulutan kami, sir, nung ayaw ko nga po itong palabasin. Okay. Obrang harassment po, ginawa nila sa amin, sir. Grabe po. Pagdating sa barangay, pasensya na daw po. Ayaw pa nga po nilang, ano, ay admit po na, ano, mistaken identity po yun. Kung hindi pa po kami nakapag-video, sir, hindi naman po yan sila amin eh. Ay, hindi po sila titigil, sir, ng pangahara sa amin noong time na yun kung hindi po nila nakikita nagbi nagbibidyo na po. Tama po yung ginawa nyo eh, na kayo po yung nag Pinipigil pa nga po kami, daw. sir, magbidyo. Pawal daw po, sabi po ng asawa ko, para po sa protection po namin yun. Tama po yung naging desisyon ninyo. Oo po, tapos kinakausap nila yung papa ko tsaka yung kuya ko para daw po ano, areglohin po, parang gano'n po, kausapin po kami na ano, tumigil na yung gano'n na pag-usapan na lang daw po. Hindi nga po kami sir nakapag ng formal po na blotter kasi hindi po sila nakikipagtulungan ibigay po yung pangalan po ng mga polis po na pumunta doon sa amin. Major? Yes sir? Maraming pumunta doon, anim, eh ang nagpakita lang sa kanila sa barangay, eh dadalawa lang at yung iba nagsusuplado pa, parang walang pagsisisi. Ganun ba kayo pag humingi ng sorry? Dapat pag humingi ka ng sorry, full force, lahat ng involved mag sorry, at magpakita ng sincerity Yes sir. O hindi naman, galit pa raw parang wala, wala kayong respeto kasi mahirap lang to. Siguro kung mayaman itong sila, ma'am, nako baka nakaluhod kayong pupunta sa barangay dahil kulong agad kayo nito. Itong mahirap sa atin eh, itong mga polis natin eh, ang kinakaya-kaya nila yung mga mahirap. Tumingin po kami ng patilya, sir. Subukan mo. Sige, nakikinig si ma'am. Nasaan niya may ibang kalipores mo? Sir, nung pumunta po kami, araw po, gabi yung pag gabi po sila sir, pero na-inform naman sila, hindi lang nakakabot sir, pagkatapos namin bumaba, dumating po sila sir. Oh, eh ikaw sir, sige, magsalita ka, kausapin mo to si ma'am, tingnan natin, at saka si sir. Pati sir yung bata pala na na-skandalo, na trauma. Pati sir nahawakan pa po sa dibdib yung anak ko sir, nung isa po sa kanila. Hinawakan? Nahawakan po kasi inihila po sila palabas pa si no anak ko kasi baka po maglagay nga po sila ng drugs doon. Sabi ko po sa uh, anak ko na, na, po na. Sumisigaw po. Tingnan mo na kasi baka tinimnan tayo diyan, sabi ko po ganoon sa kanya. Opo. Kasi po takot na po, na po kami lahat eh. Kami po yung pamilya, pati po yung anak ko po isa. eh. Yung... Hini hinihila niya po yung isang ano pulis, po na hinihila naman po siya ng isang pulis kami... palabas. Tapos sigaw na sigaw ay, na po, po tumigil, yung anak namin na bunso na nung ano, papa ng papa. Sabi ko, nag-please na po ako sa kanila sir. Tumigil ay, na kayo, yung po, yung anak namin. Sabi ko po sir, di naman po po yung, ano, yung ID po. Pinakita na po sa inyo sir, di naman po ako Tapos sa hindi na po kami. tos nag-argue sila po po isa. Agresibo po po yung isang nasabig po na nagalit na po. Na So dalawang anak niyo mga minor pareho Opo. nandoon po na witness yung ginawang Opo. Tapos so, sinabihan pa ah, po tong anak ko na ano, di ba daw po niya ba alam na yung tatay po daw niya tulak daw po. hindi ah, po daw. Kaya po hindi po ako makapag-report sa opisina po natakbong daw po kasi lagi po kasama yung sawa ko po sa mga anak kumisan sa yung pinsan po nila. Tuluyan po natin to ha, patanggal natin sa serbisyo to ha. Una papa si bak natin sa pwesto. And then patatanggal da at subisyon. Takot da ako, Takot po ako, Mr. Takot po kami sa... Takot da po, po talaga kami, sir. Kasi pati yung buya ko tsaka papa ko pinupunta, puntahan po nila sa bahay. Ginako, oh, kausap po. Kausapin daw po kami. Yeah. Oh, nako. Dodoble ang... Takot da po yung papa ko, senior na po yung papa ko eh. Dodoble kasalanan nyo. Matapos, matapos yung raiding, yung bahay, gawa nyo ng kawalang yan. Tapos nyo, tatakot-takutin nyo pa. Grabe na yan. <laughs> too much, Major. Sir, akala ko sir, ba nagsorry nag-sorry ah, na kayo? Ngayon, sir. matapos kayo mag-sorry, babalik-balikan nyo, tatakot-takotin nyo. Ay. General Nartates, sir. Good afternoon po, General. Yes, sir. General, meron na po akong gustong ilapit at gusto ko po sana ma-relieve -ma, ma na po ito sa pwesto. Pumasok uh -oh. po sila sa bahay nang wala pong search warrant, wala pong warrant of arrest, naghalughog, ng haras, pati yung mga bata na trauma, mga minor de edad, and then kinabukasan and days later, pabalik-balik pa, tinatakot po itong pamilya despite the fact na nag-sorry na sila sa barangay. That's why nandito po yung family, pinatawad na sana sila. Kaya lang, binabalik-balik tinatakot. Pwede ba, General Sir, mabigyan natin to ng sanction sila? Oh yes sir. Um, sino pong pwede kong kausapin para makawa ko yung detalye? Ayun, sige po. Off-air, ibibigay ko po yung telepono. Tatawag namin kayo ulit para makausap niyo po ng mga victims. And ang uh, gusto ko po, tulad ng na nangyari dun sa Bulacan, agad-agad po na-relieve yung mga nang raid ng walang search warrant, ng walang warrant of arrest at mga nakabonit pa. Sige po, uh, General, uh, kakausapin niyo po sila mamaya-maya ng konte. Salamat po, General. Sige okay, po, opo-opo. Thank you. Major. Sir. Paano yan, pati ikaw masisibak dito sa pwesto. Ngayon kung gusto nyong may babalikan kayo, di balikan niyo ako kung gusto nyo. Yes, sir. Pero ako'y trabaho lamang, I have to do what I have to do trabaho to walang personalan, masisibak yung mga tao mo pag ikaw ay minalas-malas, depende po sa assessment ng NCRPO chief, pag ikaw ay minalas-malas, pati po ikaw, madadami rito major, sir. Yes, sir. Yes, sir. A ano po masasabi niyo po major sa sir, uh, complaint eh, namin? Sir, humihingi ulit ako ng pasensya ganun po pa yan nangyari. Wala kami maglalawa. Pero yung sabi niya po, sir, na tinakot namin ng tatay Katama po yung barangay sa pagkarap ng tatay po. So, hindi namin tinakot. Ano po, sir? Hindi po namin tinakot, sir, yung tatay siya. So, hindi namin tinatakot, sir. Eh, binabalik-balikan niyo pa raw po, uh, Major. Nakuusap ko, usap po nila eh, si Papa. Tapos sa pa, paulit-ulit po yung Papa ko na huwag niyo nang ituloy yan, nak. Ganun, ganon Huwag na para daw, wala na daw pong mahabang usapan po. Ganun, ganun. Ito yung mga dapat nililinis sa PNP. Marami mabait na PNP. Napakarami. Kaya nga, isa-isa natin alisin yung mga bulok para matira yung mga maayos. Major! Yes, sir. Sige, pasensya ka na, Major. At uh, patatanggal ka namin sa, ano, sa pwesto. Para yes, sir. Yes, sir. para naman eh, matuto kayo. Siguro po, Major, ang kailangan niyo po retraining. Ikaw at saka mga alipores mo. Ano po? Salamat po, Major, sa time na binigay niyo sa amin. Salamat po, Idol. Salamat po. Opo, sir. Sige, uh, punta ko kayo dun sa kabilang bot. Kakausapin po kayo ni... Uh, General uh, Nartates. Siya pong kataas-taasan sa Metro Manila para maumpisa na po yung ipapato na parusa sa kanila. Okay? Salamat po. Salamat Opo. po. Opo. Inamin daw agad ni Major at siya pa ang nagbigay ng pangalan ng kanya mga tauhan at nagsorry. Okay, sige. Major, uh -huh. may netizen nagsabi na mabait naman daw po kay Major at, uh, at sabi po ng research team namin, agad-agad inamin niyo yung kasalanan ng inyong mga tao at uh, at uh, hindi mo naman kinonsente, hindi mo pinagtakpan, ikaw pa nagbigay ng mga pangalan. With that, siguro major, baka hindi na namin siguro isama ikaw doon sa ma-relieve. Siguro yung mga tao na lang. Ganito na lang po, Major. Sige po. Uh, kakausapin ko po si NCRPO na wag po kayo idamay, Major. Siguro yung mga tao niya lang po na-involved. Okay sa inyo, Major? Sige po, sir. Sige po. Maraming salamat po, Idol. Opo, sir. Sige po. Yung mga tao niya lang po. Yung anin po. Sige po, sir. Po. Sige. Thank you po, Major. Magandang hapon. Maraming salamat din po. Yes sir, yes sir. Thank you. Okay.